Nakakatuwa, ano? Ang laki rin ang naitulong ni Meta sa kapaligaran natin. Lalo na tuwing umaga, wala ka na halos makita ang mga tismosa na nakatumpok dyan sa labas ng bahay niyo. Halos bihira na nga silang tumumpok dyan eh. Paano kasi? Mas gugustuhin pa nila na mag-isip ng content para sa release nila maghapon. Oo, ayaw na nilang makipagtismisan o makitumpok dyan sa labas ng bahay niyo. Actually, yung attention nila imbis na makipag-chismisan, napunta na lang talaga sa pag At eto pa ha, imagine ninyo. Kung dati, bumibili lang ng mga lutong ulam yung mga yan, na yon sila na mismo ang nagluluto ng mga ulam. At, kahit pritong iplog, inire pa. Ganon kahusay si Meta. At eto ang pinakmalupit. Kung yung yung asawa mo, tinatalahan ka sa tuwing uuwi ka. Ngayon, hindi mo na makausap. Kasi, busy na sa pagla-live o hindi kaya busy sa pananood ng live. At ang mas matindi, hanggang madaling araw, nakikipag-engage siya lang siya dahil wala na siyang pakialam sa iyo. Ang usay ni Meta, no?